Ah. Step, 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 step. Nahuli na ako, guys. Talaga. Nasaktak na yung aking.
Guardians din kayo, te?
Opo, morning. Uy, ito na. Yun na palang huling pagsubok. Tama nga.
Tayo pala ang nauna eh.
<laughs> Tayo.
Oo. Kasama pa ako sa nauna, galing Leyte.
Ayaw nga po, no? Galing pa kayo ng Leyte niya, no?
Oo. Nauna pa ako.
<laughs> Galing.
Galing Leyte.
Ayan, andito na kami.
Ha?
Andito na kami.
Ito ba sila?
Yan, National Headquarters, GUCDBSII. Guardians Unified Command, Dragon Division. Wala. Ayan, so nandito na kami.